Morning sa inyo mga kananay. I'm happy now. Uh, umaga dito sa amin. Kaya po maaga pa ako po nag mga five A M pa ako pumunta doon sa aking maisan. Nagtapos po ako ng ano ng paggamas at tuwang-tuwa po ako dahil tapos na. May iba naman po akong gagawin. Punta ako dito kay Jen. Ang palay ni Milin. Pagkaganda-ganda na oh. Wala nang damo. Yan. Si Nana po ang naglinis. At si Milin din. Yan. Kuha na talaga ang ano. Ito. Malago na ang ano ang palay kasama yung kadyos na tinanim nila oh. Yun. Ang kanilang maisan. Ganda. Yan, punta ako dito kay Jen. Oh, Jen. Ayan po si Pete, si Mark. Ah, nakasibilya na po. Ayan. Yan. <laughs> Nakasibilya na si Mark. Ayan po mga kananay. Yun, kananay na naman ha. Ayan. Yung kinumpra ni ano ni Jean na mga isda at pugita. I, ibinta na naman daw niya. Sari-sari ito. Oh. Yun. Gumagalaw pa oh. Yan, ang gaganda ng isda. Yun. Mga kananay. Yan. Ito sa amin, ang tawag nito sa amin ay dilaw. Ito naman po ay lapu-lapo. Sarap ito sa bawan mga kananay oh. Buhay pa. Buhay pa yung mga isda. Yan. Ayan si Faith. Ang ganda na ni Faith. Osterbel oh, yung iyong mga yung binili sa kanilang uniform. Yan. Hmm.
Salamat po sa inyong lahat na nagpadala sa akin ng gamit, sa mama, sa mga bag. Salamat po.
Opo. At saka sa uniform ni Tita Mobel. Yan. Inaayos ng kanyang ina ang kanyang ah ang kanyang sarili. Ang kanyang katawan ni Faith para good, uh, ready to school na. Yan. Salamat daw mga kananay. Salamat kay Naimia. Yan. Okay. Sa mga bag daw na binigay. Ayan. Ano yan? Ah, kalamansi. Ayan. O sige. Yan. Okay, sige. O, sige, mag-ingat ka. Yan. Sapatos na Mia na regalo mo kay Angel. Yan. Suot na niya. Nakasibilyan na po siya kasi ngayon ay Wednesday na dito sa amin. Kaya ayan. O sige, Jill. Alis na. Ay, bakit wala kang bag? Saan ang bag mo? Ha? Ay, nako. Ta, sige, ingat.
Opo.
Ito na po yung aking ginamasang mais ko. Maraming salamat at salamat kay God na binigyan ako ng lakas ng katawan na para ma-afford ko ang paggamas ng ano ng mais. Ayan po, nagalago na yung aking violet na kamote. Ayan. Ayan po, oh, hanggang doon. Linis na po yan mga kananay. Yun. Kanina ko lang natapos ng linis. Yan. At saka dyan sa tagiliran po yan ay may mga sitaw na tinanim si Jean. Ayan po. Mag-aantay na lang kami na bumunga. Ito po mga kananay, may may ano no, may pag-asang bumunga dahil malinis na. Pero ang mm, mais mga kananay na hindi nagabunga ay yung hindi nilinisan. Hindi ko naman ito nilagyan ng mga kung anong pataba. Ito mga kananay, kaya madalang ang mais dito dahil yung yung salin po, yung natira na kinain ng kalabaw at kambing. Yung kalabaw talaga ang nag-ano. Akala ko nga ito mga kananay ay wala nang natirang mais, pero pagdating ko din ng araw ay yon. Mayroon palang mais. Yan. Dito po mga kananay oh. Dito uh, medyo madalang dito. Pero doon oh, makapal din ang mais. Yan yung aking ginamasan kanina. Yan. Yan ang ginamasan ko kanina. Yan. Yan. Salamat sa Diyos at nagkaroon ako ng lakas ng katawan na para gamasin ang ito dito mga kananay ay tabi ito ng sapa. Ayan. Pag yan ay nawala na yung ano ay may mga hipon dyan. Ayan po. Yung huli. Yung kinuha ni Gina pantinda. Yan, dami na. Ito po ay pugita.
Yung <laughs> mga kananay, yung mga maliliit lang po yung aming uulamin.
Oo.
Medyo, para yung kasi yung malalaki, ibibenta ko muna.
Para. Oo.
Yan, first priority sa akin yung maibenta ko.
Yan.
Uh, meron ako nag-iisang pugita.
Kasi importante yung budget sa bahay. Yan, ano yan?
Mm, yung, kung ito, inang ginaklase-klase ko.
Ah, burawis.
Danggit.
Danggit. Burawis.
Yan, inihiwalay ko na para kapag may bumili, yan, dadamputin ko.
Ah. Ito lang daw yung ulam nila. Yan. May alimasag na isa. Hello, hi, magandang umaga. Magandang umaga dito sa amin. Ah, kamusta po kayo? Dito po ako sa bayan ng Bulalacao. Magakuha ulit ako ng padala ng aking kaibigan, kaibigan o ate na. Galing po sa California, sa Los Angeles, California. Dito po ako magakuha ng budget namin sa mga aking kukuhaan ng budget po, mga kananay, dito po sa Western Union. Ah, nag-antay na lang po ako ng transaction.
Ang, pa, ang padala ng aking kaibigan na ate, ate ko. Galing sa Los Angeles, California. Okay, wait na lang po ako mga kananay. Ito po mga kananay. Dito, uh, galing po ako sa bayan, nagkuha ng allowance na binigay sa aking pamilya. Uh, hello Ate M. Dito na po ako at saka yun, uh, sinunod ko lang po yung sabi mo sa akin. Ngayon po ay yung kanya, ang binigay po na kaunting puhunan kay Jean ay yung one K po ay binili, binili niya ng ito, ng gagamitin sa negosyo.
Gagamitin sa pagluluto. Yan, glutinous rice.
Pero bago ang lahat mga kananay ay binilihan ko siya ng maintenance na Xanthone Plus Gold, ha?
<laughs>
Advertise pa ha?
Nagamit, <laughs> maintenance po ako.
Oo, oh, maintenance po.
<laughs> Pasensya na.
Yan, oo, tama.
<laughs>
Tapos ito po ay bumili kami, ay mahilig daw, mahilig ito siya mag magpilipit. Kaya binili ko siya ng glutinous rice. Yun. Dalawang balot at isang kilong asukal at saka isang one point five na mantika.
Asukal, brown rice na mantika.
Yun. Ang kwento nito kananay ay si Jen ay nilungkot. Nalungkot si Jen. Na uh, na.
Hindi po ako naglako kanina kasi kahapon po ay gumawa ako ng iskindi.
Hmm. Oo.
Nilagay ko po kagabi. Hindi ko man po na-expect kasi lumakas yung hangin.
Oo.
At bigla na lang, tamang siguro mga five minutes lang na, na, nailagay ko na yung ice candy na nabalot ko sa freezer. Yung sa pinaka-freezer nung pinadala sa akin ni Mia na ref. At maya-maya lang, after five minutes, ayun, nag-brown out na hanggang pagkaumaga hanggang nito.
Hmm.
Ay buong gabi akong nag-antay ng <laughs> dumating yung kuryente kasi inaalala ko yung ice candy ko na talagang ginasusan ko ng malaki para masarap at gumanda yung magustuhan ng magabili. Ay ayun, talagang sinwerte. <laughs> Hindi dumating ang kuryente. Kaya ayun, tinikman ko po yung ano ay panis talaga.
Wala na talaga.
Hindi ko mapwedehang.
Oo. Ang dami pa naman daw niyang ginawa.
Oh, mga eighty piraso, eighty pieces yung nagawa ko.
Yun. Yan. Mm.
At mm,
Kaya yun ang ano, ang kaninang umaga po ay pumunta pa ako dito kay Jen ay malungkot ang kanyang mukha, pero ngayon ay nata, ma, ah, nakangiti pa rin siya daw dahil may bawi daw dahil
<laughs> oo, may bawi. <laughs> May bawi. Kung may may ano yan, <laughs> may kabiguan, meron din namang pag-asa.
may kabiguan. Oh, dahil
Ayun, dahil ito po, pinabig, ayun, pinadalhan ako ni, ni yon, Tita.
ni Tita, ni Tita M, Tita M ng California.
Yon, Tita M ng California. Thank you po, Tita, sa inyong pinadala sa akin, sa concern niyo po sa akin. Ramdam ko po yung pag-alala niyo sa akin. Maraming salamat. At God bless po sa iyo.
Ayun.
Salamat po kay
Maraming salamat
Kay Lula, Lula sa inyo.
Tita, Lula,
Lola M.
Yan.
Aim sa California.
Ng, ng California na
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Yan. At saka ngayon po ay yun nga. Ah, tingnan daw ni Jean yung nasirang ah, yung nasirang ano, yung nasirang ice candy ni Jean ay wala na. <laughs> Oo, sa laki pa naman daw ng puhunan niya ay wala tayong magawa.
Gumastos ako ng three hundred higit at gusto ko nga ay talagang masarap na masarap.
Oo.
Ay yun talaga, sinwerte, hindi ko inaasahan.
Oo. Mm. At saka ito ah, ito Ate M.
<laughs> Ganun talaga.
Ayan po, mga kananay, yung ice candy na napakasarap sana at dami-dami ng ginawa ni.
Pinuno ko ng gatas at nilagyan ko pa ng fruit cocktail.
Oo. Oo.
Talagang ginasusan ko siya. Ngunit yan, talaga.
Yan. Talaga.
Sinuwerte yung ice candy ginawa ko ngayon <laughs> na aking mas pinabongga pa.
Oo. Oo.
<laughs>
Kaya sa amin kasi dito mga kananay ay napakalungkot itong itong aming area, itong aming probinsya ng Oriental Mindoro kasi ang aming kuryente dito ay parating naga Pasko at Bagong Taon. Yun, parating brown out sa amin mga kananay. Yan ang sinasabing twinkle, twinkle, little star. Yun. Hi, uh, how I wonder what you are. Kaya sira ang aming mga negosyo dito mga kananay.
Oo.
Kaya yan. Ang aming kwan dito sa Mindoro ay nga, bakit itong ganito? Na ang aming kuryente ay parating naga-brown out. Ayan. Kaya po mga kananay, okay lang. At least, pasalamat din si Jean ay kahit nasira yung kanyang kaunting negosyo ay may kahalili daw. Balik daw.
May biyayang dumating sa akin na hindi ko po inaasahan.
May.
At bigla ako, sinabi ni nanay ngayon, may bit-bit na siya yan, may ano.
Yan. Yan.
At happy-happy ako. <laughs> Happy pa rin ako.
Ang kalungkutan po niya ay na ano, na bayaran ng saya dahil yun nga na surprise siya.
<laughs> Oo.
Yan. Okay. Okay mga kananay, dito na po ako kay Sister Mary. Galing na po ako doon kay Jane. Ngayon po ay Sister Mary, oh.
Ka-sister. Masama yung kasalita ba sa akin?
Kaya ngayon po ay ano, yung <laughs> yung aking natanggap kanina na allowance na aking pamilya ay pili lang po yung bibigyan daw sa magkapatid lang daw. Ang hindi lang sa, sa amin pong anak, mga kananay, ay si Brother Red lang daw hindi makabigay ng kaunting pambili daw ng ulam nila dahil <laughs> may kaunting pira naman daw si Brother Red.
Konti!
Kaya ito na lang.
Malaki na yon!
Oo.
Malaki na yan!
<laughs> Kaya ngayon po ay yung mga anak kong lima, yun lang daw ang ang bibigyan ko.
Kay dati yan.
Eh, oo.
Mapalad kami lima.
Kaya ngayon po ay kaunti lang, kaunti lang po ito pero pambili daw nila ng ulam.
Pagkani pinagpala ko sa limang lahat. Aha.
Ah, ang unang bigyan ko po ay ang aking panganay.
Yay! Nakalibre na kami pang ulam.
Yun.
Ay, aba! Kaunti lang ako laki-laki.
Yan.
Kunti lang kayo kalaki-laki pala niyan.
Yes!
Oo.
Thank you very
Sobra pa sa pang-ulam.
Oo.
much!
At saka, oo.
God bless po sa inyo!
Dalawa lang pala tayong present dito, nang.
Yay!
Oo. Ha?
Ha? May isang kilong karne na.
Dalawa lang pala tayong present dito.
Oo.
Oh, di ba?
Oo eh, ay kami talaga very good yan.
Yay! Malaki. Thank you po. Okay, thank you.
At ito po ay, ang sunod po ay yung aking bunso
Thank you, thank you.
Kay Yang Yang!
na babae, kay Miss Hayahay.
Yay! Saan, saan galing?
Yay!
Ah?
Saan galing to?
Ay, sa,
Secret?
Secret!
sa California, Amerika.
Secret!
Ah, salamat!
Thank you from California!
Salamat!
Sa California!
God bless!
God bless sa iyo, ma'am.
Ay.
At saka po ay, oh, oh, pangulam daw.
Laki nito ah. Pambili talaga ng ulam ito.
At saka po to ay, ang bigyan ko lang sa apo ay wag muna mag-ano yung ibang apo dahil aywan sa kanil, sa aywan sa nagpadala.
Pang isang kilong karne.
Ito po ay bigyan daw ng tig isang daan itong aking editor daw dahil masipag itong editor.
Thank you!
Libre mo kuya.
Ay, ako kay Marlene.
Oh, oh, pambaon daw sa school.
Palit tayo yakin.
Pambaon. At saka, oh, teka muna. At saka daw ito, ang panganay kong
Uy, solo.
Wow!
apo si Hana ay bigyan din daw kasi ah, ano daw siya, nahanga daw siya kay Hana kasi matalino daw.
Adobong baboy.
Yay! Sana all matalino!
Grabe.
Thank you, thank you po.
Sana all.
Thank you.
Oh, at
Matalino.
Thank you very much.
at consistent daw kung patuloy daw ang katalinuhan ni Hana, ituloy-tuloy na siya magbigay.
Sana all matalino.
Ayan.
Ah!
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Kaya po ito na lang at saka punta na naman ako doon sa ibang anak ko. Yun.
Yay!
Kay ano, kay Brother Eric.
Salamat!
Yan.
Adobong baboy.
Ay, minute
Yan!
Salamat!
Salamat!
Ito.
Thank you.
Thank you! God bless! From California!
Thank you!
Yay!
May, may drama kita, may drama. Ay ka. <laughs> May drama kita para iba-iba man.
Hmm.
Ah, madagdagan ng grasya.
Ah, oo nga ni, ay, mo naman na ginauso eh. Ah, okay na?
Hmm.
Okay, mga kananay, dito na po ako mag-unboxing ulit ako sa aking mahal na masugid na taga-subaybay. Kundi si, yan po ay si Naimia. Yun.
Nakapamasihan pero naka-gold, ah, naka-gold, naka-silver kulintas.
Oo. Oo. Oo.
<laughs>
Oo. Ngayon po ay dumating na naman ito ngayon sa amin. Kaya buksan ko po kung ano ang laman nito kasi may pangalan na uh, Mercy Magkalayo. Yan. Buksan ko na po. Ito.
Lemon.
Yan. Kay Nanay Mia, surprise kay Mercy. Yan. Ano kaya ito ang laman? Eh?
Yan, baka mahulog mo dahil.
Ha?
Ano yan?
Ang dami!
Ano yan eh?
Kadaming.
Higaan ni Dapal. <laughs>
Ang dami higdaan ni Dapal.
Pagkain ni Dapal. Ay, pagkain ng tao yan.
Ayan! Ang aking pagkain ng tao.
Pagkain ng tao! Hindi ka Dapal!
Hindi kay Dapal.
Hindi ka Dapal. Ah! <laughs> Swerte!
Pagkain ng taong dapal.
Ayan.
Wow!
Yun.
Oh!
Aroy. Yan.
Welcome to my mouth! Oh, my
Puro ko na ito.
Oh, yung mga apo. Nag,
Ay.
Yay!
Oh.
nagbaraho lang mata ng mga apo.
Yan.
Wow! Chocolate!
Yun.
Alam ni Dapal, pagkain ng tao.
Yan, dapat. Ako ay, naku, Nanay Mia talagang, mm,
Ano yan? May kiss, may kiss, may
My life.
may, may, may like, may like, mami.
cookies. Wow!
Ay, para din kay mami talaga. Kay mami. Oh, orange yogurt, yun.
Mami! Wow!
Sabi ni Darko, sayang daw.
Mm.
Narinig niyo daw pang tao pagkain eh.
Oo.
<laughs> Oh, yan, dito.
Oh, wag muna ikaw, Dapal. Diyan muna ikaw.
Ah.
Kasi, ay, mamaya ka, Dapal, may ano ka sa kanya.
Ah.
At ito naman po ay,
Thank you very much!
<laughs> Kinakanta lang ni Aya. Sige, sige.
Ay, may kwento ako sa inyo mga kananay. Then ito po ay, ah, ito po ay ano, binigay ni Nanay Mia, dalawang baso ito ng araw. Ngayon po sa sobrang excited namin, ay paborito ko nga itong rice coffee. Ay kulay blue ito. Yung dati ko iniinom ay kulay brown. Pero ang nangyari po, three in one.
three in one yan, three in one.
Ito, sabi ko, sarap siguro itong three in one eh.
Anong hinalo? Bakit three in one?
Oh, hindi ko alam.
May creamer?
May creamier at saka sugar. Yun.
May sugar na siya?
O sugar na, may sugar na siya.
Ah.
Ngayon po ay, kagabi po ay, ha, parang kwento ko na ha. Mga kananay, kagabi po ay, bago kami matulog ni Sister Mary ay, nag-inom kami nito. Ito ang inom mo. Alam mo mga kananay, hindi ko maintindihan kung pag-inom namin, nakatulog lang ako ng ilang oras, natulog ako alas nuwebe, pagka alas onse, nakagising na ako. Ngayon po ay, hindi na ako nakatulog hanggang mag-umaga. Sabi ko, ano kaya nangyari? But ang siguro mga kananay, ito po ang nasus nasubrahan ng energy.
Sobra ng sustansya.
Ito mga kananay. At ngayon po ay sabi ko, aroy, hanggang mag-aga. Hindi, ang gawa ko mga kananay, oh, nagbigay, naglagay ako ng ano, oh, ng pamatsi dahil hindi nga ako nakatulog.
Pamache, salumpas.
Pero ang maganda yun ay pagdating ko na naman dito galing ka na sa bayan. Ayun, may pinadala na ulit. Yan.
Makakatulog ka na makakatulog ka na niyan.
Yun. Makakatulog, makatulog na ito mamaya.
Makakatulog ka na dahil may chocolate.
Oh, makakatulog ka na.
At saka ito mga kananay, may padala ulit sa akin. Hindi ko alam kung ano nito.
Ay, mas makakatulog ka na lalo.
Teka. Makakatulog na siguro ako nito.
Ang ingatan mo, baka di ka makagising, ha?
Oo, maka ay, hindi naman. Makagising naman ako.
<laughs>
Mm, marami pang, ano, marami pang asikasikuhin ni kananay habang dito sa mundo nabubuhay.
Oh.
Marami pang matulungan at marami pang, Salamin yan.
Ay, makakatulog ka. Mahimbing na yung tulog mamaya. Mahimbing na.
Hindi ko alam kung ano ito. Yan.
My fragile.
Yun.
May fragile.
Oh, salamin.
Salamin yata yan, salamin.
Salamin. Salamin.
Hindi ko alam kung ano ito.
Salamin pala.
Sa gilid, mother, sa gilid.
Akala ko plastic.
Yan.
Baka picture frame.
Hindi ko alam nga.
Ay, sige.
Dahil magaan lang siya, mga kananay, magaan na ito.
Doon may fragile.
Yan. Yun. Eh, yun.
Play.
Ang nangyari mga kananay ay sa sobrang energy ni kananay ay yun nga, hindi kayo nakatulog. Tapos ito nga, nag-unboxing ako ng padala ni Nanay Mia. Yun. Ayun. Tang, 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 tang. Ano kaya ito?
Salamin. Picture frame.
Yun.
Malaking picture ni nanay.
Ah!
Ah!
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh.
Ayan!
Wow!
Oo.
Oh my God.
Pagkaganda mo man dyan ay.
Ay, aroy.
Ano, kaya-kaya yan? Kaya sa ano?
Ha?
Do, ang bit sa kay Ate Sibi, no?
Oo nga. Ay, tingin nga.
Oo.
Do kay Ate Sibi ka na eh.
Yan, oh. Yan.
Mag, mag, magkahawig na ka kayo.
Ay, ginalado din na ba? Ay, dami na, marami. Dami. Ito pa, oh. Ano to?
Ano?
Uy!
Ayun, ang dami.
Ayun,
Oh, yun.
Ah, dalawa.
oh, dalawa.
Dalawa.
May ganyan ha? May ganyan?
Ayun.
Pagkaganda mo man dyan ay.
Ayun. Ayan, mga kananay, ang aking.
Uy!
Para kang si Gloria Diaz. <laughs>
Yan.
Alam mo mga kanay Mia, sari-sari po ang regalo mo sa amin. Hindi ko alam kung bakit binigyan mo ako ng ganito.
Ah,
Ang kulang lang nito ay yung frame.
Picture frame.
Yun, picture frame.
Ay, pero may naka ano na eh, naka-plastic na siya.
Ang isa pa pati mga kananay, may balita ako sa niregalo ni Nay Mia sa akin. Ngayon po ay yung ibinigay niya sa aking aso na dalawa, si Guapo at si Dapal. Ito ang nakakalungkot na masaya na <laughs> natutuwa ko dahil yung pagpakain ko po yung dog food na binigay ko kay Guapo at kay Dapal, mga two days, na mga ako, bakit si Dapal at si Guapo ay
dog food.
Nagwapo na.
nagpuro tahol ng tahol.
<laughs> Sumipag.
Pagkain ay siyempre vitamins yun. Alam mo mga kananay, nakita ko yung aking mga asong dalawa ay ano, ng maraming mga kaibigan siyang babae.
Sumipag.
Ayun, nasobra ng energy.
Aro, naglahi.
Yun, naglahi siya. Ang masakit doon mga kananay ay pagdating dito ay ano na,
Nag-asawa!
Dumami ang asawa.
nang may mga bukol-bukol na siya dahil inaway siya ng mga aso nang nanghina, hindi kumain ng isang araw.
Inaway, inaway ng ibang aso. <laughs>
Ayan pati mga kananay, oh. Yan, si oh, Sister Mary kanina ay hindi rin nakatulog.
Tao.
Dalawa kami na hindi nakatulog.
Nasobrahan ng energy yung aso.
Yun, ang aking,
Katulad, katulad doon sa kape na ininom namin ni nanay, hindi kami nakatulog.
oh, ang sobrang energy namin, hindi kami nakatulog.
Sobrang energetic. Mabuti nga hindi kami naghanap ng ano, hindi naghanap si nanay ng asawa katulad ni Dapal.
Yun.
<laughs>
Si Dapal po at saka si Guapo ay maraming mga girl na dumating sa kanya sa sobrang energetic niya.
Oo. Ayan.
Ayun, ay ang problema naman mga kananay pag uwi dito, balda sila ng ano, ng away ng mga kanya, yung mga kapwa mga aso
Asawa. Ito. Asawa na ah.
Karibal niya.
Oo, karibal.
o karibal niya.
Oo.
Ay, mar- ang maganda na ito ay ayos ang kanilang pagkain, yung nanghina niya.
Dog Sana all energetic.
Yan. Yan. Kaya maraming salamat.
First time kasi nakatikim ng dog food yun.
Ha?
First time
Oo.
Mak makakain niya ng dog food na yan.
nakatikim.
Oo, makakain ng dog food.
Madagdagan ang lahi mo!
Masarap. Yan.
<laughs> Lalo pa yan, oh, eksakto yun. Kabilugan ang buwan. Kabilugan ang buwan.
Oo.
Bakit kumain ng dog food?
Bibilog ka naman.
Kaya, kaya Nanay Mia, talagang hindi ko ma, ano akong, ito Nanay Mia, mamaya ko pa ito anuhan dahil wala pa dito lahat ang mga apo ko.
Madagdagan ang lahi mo!
Eh, share-share lang ha, mga, mga, mga apo. Share-share lang.
Mga po. Ah.
Day, hirap magtingin yan dyan ako mamaya uwi.
Ah, Mother, tingnan mo. Tingnan mo sa picture, oh. Iba naman ang design sa taas, oh. Maganda.
Saan, saan?
Yan kay Aya, tingnan mo kay Aya. Ay, mo, tingnan mo.
Ay, yung isa saan?
Di ba iba ang, iba ang design nung sa kabila?
Uy!
Oo, iba.
Ang isa.
Ano, ang, ang isa iba din. Oh. Oh, din, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayan! Wow! Oh. Ayan.
Yan, magkaiba sila.
Ayan po, mga kananay, oh.
Yung background. Yung background.
Yan,
Ang ganda.
Iba yung background.
background, iba.
Iba ang background.
Yan.
Bakit kabilugan na naman ang buwan ng background ng isa?
Ang ganda.
Hindi, ganda, maganda siya. Maganda naman.
Oh. Naalala ko tuloy ito yung kabilugan ng buwan.
Kasi ito pinadala ko kay ay, mahal.
Magkano kaya ganyan sa Shopee?
Ang frame?
Mahal yan na.
Mahal yan.
Mahal yan, ang order.
Mga sa Calapan ay mga four hundred.
Mahal yan. Yung photo paper agad ang ginagamit Trabaho yan.
Oo. Oo.
Wow, sana all. Ay, sana all.
one hundred lang siguro ang isa.
Yan. Oh, nang dahil sa kwintas.
Pero ayaw ko din ng ganyan, nahiya ako.
Naiyak.
Parang, parang nagbata ako dito, no?
Oo nga.
Parang si Gloria Diaz.
Kinuha lang yan sa profile ni nanay.
Ayun po. At ngayon po mga kananay ay next na naman ako mag, ano, magbigay ng yung binigay ko kay, kay Sister Mary at saka kay Miss Hayahay. Oh, ngayon, parang hindi na yata makatiis yung mga apo ko dito, oh. Oh, pasok, pasok.
Ayun, sige na.
Mm.
Pati, pati, pati mga malalaki.
Pati anak ko.
Ayun.
Isa-isa lang.
Makiki makikihingi kami.
Oh, yun.
Yan, yan.
Oh, yun,
Oh, oh,
Oh, dan, dan, dan.
oh.
yay!
Yan.
Ay, dan.
Salamat! Laki na.
Yan. Oy, parang
Salamat!
Salamat!
salamat po.
Maraming salamat, Lola Mia!
Yan. Oh,
Sana marami pa. Sana marami pa.
Maraming salamat po!
oh, ikaw, oh, yan, ana.
Oh, si Mister Hayahay, mo din.
Maraming salamat po! Thank you, thank you!
Oh, bukbok, oh. Bukbok.
Kayo ni Papa.
Oh, anong sabihin?
Ano, chocolate yan?
Salamat.
Chocolate.
Oh, doon, oh, doon, oh.
Salamat
Kay
Salamat.
po.
kanino?
Tigasan mo. Salamat!
Salamat.
Kay kanino,
Ay, malambot pa rin.
Maraming salamat po!
kanino, kanino? Salamat, Nanay Mia.
Salamat, Nanay Mia.
Nanay Mia.
Yun. Oh, yang. Mm.
Thank you.
Thank you very, very, very much!
Kay Miss.
Thank you din kay Nanay Mia.
Thank you!
Oh.
Nakikitikim tayo.
Ay, ito muna, ito, isang bite muna.
Wow, cookies.
Aroy, ang tindi.
Yan lang. Yan lang.
Nanay Mia. Mm.
Ano?
Ah,
Sarap ma?
Sarap pala.
Ulam.
Ha?
Ano natin ulam?
Ha, isa lang iyo?
Hmm.
Kawawa ka naman eh, isa lang.
Dalawa daw, dalawa.
Oh.
Tinawag mo to to.
Yan. Hindi yung isa, oh.
Ano ano?
Ah, joke-joke lang ako.
Ano kaya ito? Isi-isi lang, kunti-kunti lang ha, takisim.
Chocolate yun, mother. Yung parang candy.
Ah, ito?
Mm.
Ah. Paisi-isi lang, kunti-kunti lang ha, dahil pangit ang sobrang matamis. I, ano natin dito, itago ang iba. Yan. Nanay Mia, talagang tuloy-tuloy talaga ang agos ng tubig nagpapapala sa amin.
Ikaw na. <laughs>
Salamat. Thanks God na napakabuti si God na nakilala kami. Dahil uh, madalang nito ang makakakuan sa ibang mga tao, mga nasyon. Dahil yun nga, ang napasalamat ko ay uh, ging touch ang puso ni Nay Mia para kami po ay makatanggap ng mga blessings na galing sa ano yun?
Wow.
Yun. Oh, isa. Mm. Oh, Nini oh.
To! May baso doon sa likod ko. Kunin mo to, oh. Mahulog ni yan yan.
Nini oh.
Maraming salamat.
Yan. Mm.
Salamat po.
Ikaw, ikaw bunso.
Thank you.
Oh, dami pa nag-thank you, oh.
Salamat po,
Thank you, Nanay Mia!
Oh.
Salamat ah.
Bokbok oh.
Panginoon, sa
Oh. Yan.
Salamat
iyong
Kasama daw ang anak.
po.
Isa lang.
Oh.
pangako.
Mabinta ko.
Thank you!
Mm. Ikaw, Nini.
Mabinta ko.
Masarap daw yung mga ano eh.
Meron ka na, Hana, meron ka?
Pay, pahingi nga, walang lasa.
Okay. Ayan. Oh, si Mister Hayahay.
Palain mo,
Ayun, thank you.
Yan.
higit pa
Oh.
Wow, sarap!
sa ginto.
Makatikim yung matanda.
Yan.
Thank you, thank you.
Yan, tama na.
Sir, may kanta ako, sir.
Salamat po, Panginoon, sa iyong pangako.
Sa ang bawat pagpapala
Kupasyon. No, wala mo.
higit pa sa ginto.
Ginto. Amen.
Thank you. Yun. Alam mo, Nanay Mia, ito ay inumin lang namin sa umaga. Bawal sa gabi dahil hindi kami makatulog.
Gusto magtrabaho?
Nakat...
Tingnan, tikman namin ni Mister Hayahay kung
Yun! Oh.
Pag pag tayo makatulog talaga ng tikit. Uy!
Sige nga, sige nga.
Ano, magpapalo kayo kay ano? Kay Kapal at kay Gwapo?
Oy, oh. Ayan po mga kananay, dito naman po ako sa bahay ni Eric. Yun. Kasi kailangan talaga yung mga anak ko lahat na yung makatikim. Yun. At saka kasama na dito yung aking balaye, ang nanay ni Milin. Ah, pasensya na po kamo kayo dahil si Milin po ay may lagnat daw.
May lagnat.
Ah, uso uso dito sa amin ang trangkaso, pero wag nating aksipin ang pauso-uso na yan.
Bale ako din ay parang may sintomas na nga. Uso.
Kailangan ay maano natin yan. Mapalayas yung lahat ng mga <laughs> ng mga sakit dito sa mundo.
Kaya nga. Tama.
Yon. At ngayon po ay uh, A T M. Ah, dito na ako kay Eric at yung sabi mo sa akin ay siya daw ay bibigyan ko rin ng five hundred.
Ay, maraming salamat po.
Yan.
Anong, sino pangalan?
Pambili daw ng ulam. O yun.
Anong pangalan?
Si A T M. Ah, tita mo yan.
Ah, maraming, ah, tita.
Tita mo na.
Maraming salamat po, Tita M, sa yung, uy, may allowance kami.
Uh, tita. Oh, ng <laughs> pambili daw ng ano, ng ulam.
<laughs>
<laughs> Pambili ng ulam.
Oh, tama, tama. Ilang araw na kaming din na nakabinta sa isda.
Oo. <laughs> Oo.
Hina yung aming pumili.
Ay, alam mo, Ate M, hindi, hindi ako nakabili ng karne kanina dahil nagmamadali po ako dahil sobrang ulan dito sa amin.
Ah, galing ka sa bayan?
Oo, galing ako sa bayan, nagkuha nga ng allowance dito ng ng gifts para sa pamilya ko.
Hmm.
At ngayon po, sabi ni ni Ate M ay sa anim kong anak, sabi sabi niya ay, sabi ko, ay paano ba dito, wala di si Brother Ed doon sa Calapan.
Hmm.
Sabi niya, wag na daw bigyan kasi si Brother Ed ay may kaunting pira na daw, may pira na daw si Brother Ed.
Hmm. <laughs>
Kaya sabi ko, instead ka ko na, sabi ko sa kanya, instead ka ko na si Brother Ed ang bigyan ay, sabi ko ay, ang ibigay ko kay Brother Ed ay kay Nana na lang sa aking balaye.
Ah.
Yan.
Ayun, thank you.
Oh,
Salamat po,
Ah, maraming maraming
oh Mario.
tita.
salamat sa padala
Yan.
Eh.
ninyo papunta dito.
Yan. Yan.
May pambili naman ako ng tinapay.
<laughs> Oh. Yan. <laughs> At saka ito, ah, ito, ah, mga kananay, ay ilan na ang nabigyan ko, ay ito na lang po, hindi na siguro mabidyohan kay Imer, yung aking banda, nagabanda.
Oh, yun, yun siya. Ah.
Wala dito siya, doon siya sa baba. Yan. Ah, instead pati ay may pahabol akong regalo sa kanya, sa kanya kay Eric. Ito po.
Yung bigay ni Nay Mia, chocolate.
Salamat po, Nanay Mia.
Yan. Yan.
Yes, salamat.
Yon kung kwan kan.
<laughs> Pasensya na wala si Bibi Love.
Yo, si ano deo, si Milin po ay may trangkaso.
May Trangkaso.
Pero okay yan, bukas na naman, mabangon na naman yan.
<laughs> Salamat po, sobrang salamat.
<laughs> Okay. Mm, hanggang
Maraming maraming salamat talaga sa inyo na bigay sa amin.
yan. <laughs> Oh, yan. <laughs> Kaya ito hanggang dito na lang po yung aking yung yung uh, mga nagaganap sa aking pamilya.
Sige po, thank you.
Maraming salamat mga kananay. God bless you all.
Yes, God bless.
Like and subscribe sa channel ni Kananay Mercy.
<laughs> Alright.
Okay.